Hi guys! Ako po si Naty Remigio. Aawit po ako ng Ako'y Binago Niya ng Papuri Singers, a cappella, habang ako ay nagluluto. Aawit na po ako. Nung una, ang akala ko, ang buhay ko'y di na magbabago. At kahit ano pang gawin, ako'y bumabalik sa maling gawain. Marami na akong sinubukan, kung sino-sinong nilapitan, nang halos ako ay sumuko na. Si Jesus ay nakilala. Ang aking buhay ay binago niya magmula nang ako'y magpasya. Sa aking puso'y paghariin siya, anong himala, ako'y nag-iba. Kasalanan ko ay pinatawad, ginawang anak niya, sa langit pupunta. Okay, buti ng Diyos at ako'y binago niya. Lumipas ang mga taon, lalong naging tapat ang Panginoon sa aking mga pagkukulang. Siya ang nagtutuwid sa aking daan. Kung iisipin ko lamang, sa kahapon ko, siya ang kulang sa aking mga kailangan. Higit siya sa kanino paman. Ang aking buhay ay binago niya magmula nang ako'y magpasya. Sa aking puso'y paghariin siya, anong himala, ako'y nag-iba.
Kasalanan ko ay pinatawad, ginawang anak niya, sa langit pupunta. O kay buti ng Diyos at ako'y binago niya. Ang aking buhay ay binago niya magmula nang ako'y magpasya. Sa aking puso'y paghariin siya, anong himala, ako'y nag-iba. Kasalanan ko ay pinatawad, ginawang anak niya, sa langit pupunta. O kay buti ng Diyos at ako'y binago niya. Kasalanan ko ay pinatawad, ginawang anak niya, sa langit pupunta. O kay buti ng Diyos at ako'y binago niya. Maraming salamat po sa mga nakinig at nanood hanggang sa dulo. Ang video pong ito ay ako'y nagluluto at nilagyan ko lamang po ng awit na ako ay binago niya. Ako'y binago niya ng Papuri Singers a cappella. Yun po, maraming salamat po sa uh, mag-iiwan ng bakas. Sa mga magpapa-shoutout po, sulat niyo po ang inyong pangalan at nang kayo po ay aking ma-shoutout. At kayo din po ay mapuntahan ko sa inyo-inyong mga bahay. Hanggang sa muli po, sundan niyo pa po ang aking mga video. Ang aking pong content ay salo-salo or halo-halo, special halo-halo. Ganun po. Muli, maraming salamat. Ako na po'y magpapaalam. Ako si Naty Remigio. Bye-bye.